Ayan, hello guys! Kain tayo ng, uh, katatapos ko lang kumain guys. Ayan, so magpuprutas tayo ngayon. Meron ako dito nga grapes at saka uh, longan guys. Ayan, tara kain tayo guys. Let's go! Ayan, ang sarap po nito guys. Paborito ko po itong ano, uh, longan. Ayan, kain po tayo. Kain kayo ng prutas guys ha. Oh, ayan. Mmm. Mmm. Sarap. <laughs> Paborito ko po itong ano, longan guys. Tsaka yung uh, lychee. Wow, sarap nun guys. Sobra. Ayan. Mmm. Sarap. Yum, yummy. Hindi ko pa natikman yung ano, yung grapes. Kung matamis siya. Ayan. Mmm. Tikman natin guys. Mm. <laughs> Sarap. Mas gusto ko to guys. <laughs> Kain na rin po kayo nito guys ha. Kain na rin po kayo. Sarap. Yan, sa mga manonood po dito, maraming salamat po dito sa aking video. Thank you, thank you. Ayan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, please subscribe na po kayo. At i-all bell nyo na yan para update kayo sa mga susunod kong video guys. Thank you. Road to ten K na po tayo. <laughs> Yay! Sarap. Mm. Yan, bye-bye po. Kain na rin po kayo ng ano, ng grapes. Thank you for watching. Bye-bye.